Browner! Ay, Browner! Ano, nag-ano ka daga? Browner? Ang good boy ko nga Browner. <laughs> Oh, gwapo na si Browner man, oh. Good boy. Browner. Hmm? Naga? Nag-ano ka daga? Sulod to ga sa kwarto ga? Ha? Ay, Diyos. Oh, may gamay pa gyud si Browner. Oh, may gamay pa gyud nga something sa iya kamot. Eh, sino gilantaw mo? Si ate? Ha? Si ate? Si ate ginantaw mo? Ang Browner naman ay na may ano, may diferensya pa gid siya, guys. Ang nerves niya. Connection pa na sa ano, distemper niya. Dugay, grabe nga dugay. Nag-vitamins na lang ni si Browner. Eh, vitamins na lang niya siya. Kang iya kamot kaluoy.